guys, na So, nga, no, ako to, eh, puan, oh, ay, man, eh, makahimot yung tag-part 2 na, eh, guys, kayo, nga, no, nga, no, stop na ko, ako ang, oh, makahimot yung tag-part 2, so, po yun, tag-upload na, eh, guys, oy eh. Pag-upload tayo, kuhaan pa. Ayaw daw, pag masabi, ilagot Ay, ka. ayo. Uy! Kurata na ko! Lakaw, sabi dito. Ano to? Malaki naman.

ăn cái ta vậy cái gì có thì <coughs> coi gì vậy thì cái <coughs> gì vậy video na ani ay de namatay na ta. magbalik kit ta ay tiha hapod nakuoy oy abi na na ikuan oh ilaga naman yung mga ilaga sa mga prison guys kung madisconnectan na po ay isingot na kong sikig video guys kanina rin yung taga video katulong so guys nanata din eh ha ambot pa ay nahulog na ta last part na so guys na made it na ta kay 4-4 ta ta ten kabuok na ko Keg. No. Ha? Pa social naman na maning dito na Social na kayo guys. Social juga ayo kay na ay kumbutan Uy, Napadwi pa ko ata ko. Kapit prayan. Okay, tayo. Oh. Ganen na 'yung sama to gusto ko. Kanya non ay pa Ayoko kokoan ni. din ha. Escape ko dai kag apil. Para ko Na, imo e hang ko na kay namatay. Guys, ano, nagubog na po. Guys, for today's video, akong papa Jud kay akong papa noon. Ha? for today's video for today's videos guys magdaan na pa ng papa kay Ambot kay Ambot na siya kay, umbot, kay umbot, sir, so, yes. guys for today's video nalimutan na to ito so, ang isa kakuan din nalimutan siguro kayo hindi malimutan na to. Não se guys três de é é guys dois guys. Guys, so yeah. We, sige, ko ka jump. Hoy, hoy, wala na get na ko ang diamond. Balik tabi. Wala na get na ko ang diamond. Naulog pa dito Kita muna na to. Oh, to. Wo, wo, wo. Wala na get na ko. Patay pa ta, guys. Sige, ta ka patay na ni kay ngalo. Hindi na get na ko. Ako ang Yes, finalis. Enakku okay, mag ya. Yeah. Lag na guys. lag na bisa mut. okay. Yes yes, sakit na. Low low. Hu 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 yes. First time kacu kita nka abutnya nih, guys. Many many times tama si she was a fairy. nah mau na she was a fairy. Na, mag-jump pa dito na. Na, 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 na. She Na, na, na. Hindi na, Hmm? Hmm?

バンバン出てきておらんねん。 Ayan na ta, ka na, ne. Huwag ka Wee! No, she was a fairy. Uy, naglupad na ta. She was a fairy. Nag-shoot, guys. For today's video.

bang kayo guys. Ano ba aneh na

Aku sudah oh, jiddah dia nih. I'm gonna be rich. So many money. This video, guys, I hope you like it. Please make sure to like and subscribe, and see you in my next video. Bye.